Ika-isandaan at dalawamput siyam na kabanata. Madalas na ako'y dinalamhati nila mula sa aking kabataan. Sabihin ngayon ng Israel, madalas na ako'y dinalamhati nila mula sa aking kabataan. Gayon may hindi sila nanganaig laban sa akin. Ang mga mang-aararo ay nagsiararo sa aking likod. Kanilang pinahaba ang kanilang bungkal. Ang Panginoon ay matuwid, kanyang pinutol ang mga panali ng masama. Mapahiya sila at magsitalikod. Silang lahat na nangagtatanim ng loob sa Sion. Sila'y maging parang damo sa mga bubungan na natutuyo bago lumaki, na hindi pinupuno ng manggagapas ang kanyang kamay niyaon, ni siyang nagtataliman ng mga bigkis ang kanyang sinapupunan. Hindi man sinasabi ng nagsisipagdaan ang pagpapala ng Panginoon ay sumainyo nawa. Binabasbasan namin kayo sa pangalan ng Panginoon.